Ako'y pinakakay din eh sa Surigao.
Igo diha. Mm. Lami ang lato. Tambres, diabetes, arthritis, ulcer, cancer. Lato mo dyan, lato. Di mo lato, labay na ni, kilawan na ni.
Wala ni ni.
Laot ta, laot.
At tirada na punta mga amigo, panibagong adlaw, panibagong kinabuhi na punta mga amigo. Nakatry na ba kayong manguha ng lato mga amigo na sobrang sarap talaga? Tapos mamingwit ng ibis na dyan lang sa inyong cottage na sobrang sarap talaga mga amigo. So tara, let's go. Samahan nyo kami mga amigo. Sa hindi pa tayo pupunta ng ano mga amigo, doon sa latuan mga amigo ay papaandarin muna natin ang bangka ni Jibin mga amigo. Dahil ang makina nito ay T M X, testingan natin mga amigo. So itry natin o nga andar ba. Pagka walay ayo nga bangka mga amigo, kay wala man ni andar mga amigo. So mangita tag lang bangka o tara na. O, o kini o ni andar na, wala na, diretso na ta. Dito na tas dagat mga amigo, ay diretso na tas latuan ba kay mga na taglato dito kay atuan daghan kay dito latoy. Adria mga amigo ay sobrang hadlok talaga ng dagat mga amigo dahil nagblue-blue pa dito mga amigo. Pero ang mga tropa ko ay nanguha na ng mga daghan kayo nga mga lato. Sobrang sarap talaga ng lato mga amigo, ay sigurado mabubungkag na naman ang bahaw nito. Ay pasensya na kayo mga amigo, medyo nabulol-bulol ang aking istorya mga amigo kasi maglisod talaga ako dahil baguhan lang ako na vlogger mga amigo. Pero okay lang yan mga amigo, at least ituturo ko sa inyo kung paano manguha ng lato at saan ito kukuhain. At sigurado maglalaway na naman ang mga mahilig na kumakain ng ganito na mga prutas. Ay, ganito pala na mga pagkain sa ilalim ng dagat. O ayan, nakita na ninyo mga amigo, sobrang dami ng lato namin mga amigo, malapit nang mapuno ang planggana. Ito mga amigo ay sobrang puno na ng planggana mga amigo, kaya ang paminaw namin ay ihinto na lang namin, hindi na kami mangunguha ng lato. Tara, uuwi na lang kami kay para hinluan pa namin ito.
Dami mong problema, naku mo pang ngumiti. No'y ka nga.
Habang pauwi na kami sa aming cottage ay tinilawan muna namin ang aming lato dahil papunta naman kami doon. Meron naman kaming mga dalang suka kaya tinilawan na lang namin. Sobrang init talaga ng panahon na ganito mga amigo, kaya sobrang itim na talaga ni Andy mga amigo, ang aking mga tropa. Sobra na naming mga itim talaga mga amigo, para na kaming mga mamaw. Dahil nandito na kami sa aming cottage mga amigo ay nilimpyuhan na namin ang aming mga nakuha ng mga lato. Yung iba naman namin na kasamahan ay namimingwit na rin ng mga ibis para mabahin talaga ang tao, para marami kaming mapudtrip.
Sobrang dami talaga ng aming nakuha ng mga lato mga amigo, kaya hindi na talaga nakagwanta si Buknoy, kaya tinilawan na rin niya ang aming nakuha na lato. Ah, sobrang nasarapan talaga dito si Buknoy mga amigo dahil oh, sobrang kiat talaga ng mukha niya dito. Sobrang bibo talaga namin mga amigo kapag nagtapok-tapok na yung mga apo ni tatay. Sobrang daghan kasi namin mga magpinsan. Ah, dito na naman tayo sa kabila mga amigo. Silipin muna natin o marami na ba silang mga nakuha ng mga ibis. Dahil siguradong marami ang ipufood trip natin ngayon mga amigo. Ayan, medyo madaghan na rin ang ilang nakuha ng mga ibis mga amigo. Kaya limpyuhan na natin mga amigo para magsugod na tayong mag food trip. Tara mga amigo.
Kada ba di?
Oh. Guys.
Dahil tapos nang malimpyuhan ang ating lato mga amigo, lapag na natin sa lamisa para ating food tripin. Ayan, mag food trip na tayo. At ilapag na rin ang ating kanon dyan na marami ang dukot. So tara, food trip ulit.
Takot sa baril o patalim, sa bakas ng madilim. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh,
Ay, salamat pala mga amigo sa ten K na nagpalo. Sana hindi kayo mapulan sa aking mga video. Ako rin nalungkot sa world. Please like and share mga amigo para makasubaybay pa mo sa uban pa na akong mga video. Thank you po.